Naiuwi na sa Negros Occidental ang labi ng O F W na si Loreta Alacre. Bukod sa ayuda, nakatakda rin siyang bigyan ng Heroes Welcome ng O W A ngayong araw. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Naging madamdamin ang pagsalubong ng pitong kapatid ni Loreta Alacre sa pag-uwi ng kanyang mga labi sa Cadiz City, Negros Occidental kahapon. Si Loreta ay nasawi matapos pagbabarilin ng grupong Hamas habang pauwi sa kanyang bahay sa Tel Aviv, Israel. Dito sa tahanan ng pamilya Alacre, sampung araw na ibuburol si Loreta.
Gusto po namin makasama yung kapatid namin kasi huling pagkikita na lang din namin sa kanya.
Taong twenty fifteen nang huling magbakasyon sa Pilipinas si Loreta. Uuwi raw nga sana ito sa Disyembre para rito sa bansa magpasko at ipagdiwang ang ikalimampung kaarawan niya. At ayon sa kapatid ni Loreta na si Aileen, ang O F W ang breadwinner ng kanilang pamilya. Kaya labis ang pagdadalamhati ng kanyang mga kapatid dahil sa ganitong paraan maitutuloy ang kanilang family reunion.
Nagpapasalamat pa rin kami na nakakauwi siya sa amin kahit ganyan na, kahit masakit sa amin magkapatid. Sana tulungan niya rin kaming matanggap namin na wala na siya.
Maliban naman sa financial at burial assistance, inilalatag na rin ng O W A ang ibibigay na Heroes Welcome para kay Loreta ngayong araw.
Ay magkakaroon po tayo ng Heroes Welcome bilang pagkilala sa kanyang sakripisyo na ibinigay hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi ang uh, kadakilaan na rin bilang isang O F W.
Kasamang namatay ni Loreta sa Israel ang dalawang kaibigang Chinese at kanyang nobyo na Chinese national din. Sa November five naman nakatakdang ilibing ang O F W. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.